Hello mga Lods! Welcome back to my channel. Ito na naman ngayon tayo may ilalantor. Salamat sa Panginoon na may lantor ako itong araw na to. Yung mga pasahero ko nasa beach pa, nagbe-breakfast bago kami maglantor dito sa Romantic Resort. Dito sila nag-breakfast. Ang puntahan lang namin Pacifico at saka Burgos kasi yung ibang destination sarado. Sarado pa sa ngayon, hindi sa January pa ang open. Kaya yun lang ang pupunta nila. Tapos airport kami kasi may susunduin kami, kaibigan nila ng mga pasahero ko. Darating mamaya alas 2 sa arrival. Ayan mga lods, yung mga guests ko, ayun, tumalon. Nandun sila sa malayo, hindi ako lumapit kasi nagbabantay ako ng sasakyan. Enjoy yung mga guests ko. Ayun sila. Dito kami sa Maasin River. Mga lods, dito na kami ngayon sa Pacifico. Ayan. Ang lalaki ng alon. Papakita ko sa inyo yung alon, ang lalaki. Yung mga guests ko nandun na sa ano, bumaba man na doon sa beach. Nandun sila, maliligo yata. Ayan, Pacifico Big Wish Beach Resort. Siargao. Lalaki ng alon. Ayan, lalaki ng alon. Malakas kasi medyo ang hangin kaya malalaki ang alon. Dito lang ako tumambay sa tabi ng highway. Hindi na ako pumunta doon sa beach kasi nandun sila ni Ma'am Sir, saka sila ni yung mga kasama niya. Kaya dito lang muna ako abang-abang sa kanila dito sa highway ng Pacifico. Ayan, mabuti na lang mayroon dito ng gawang ano, parang kubo. Ayan, may upuan na. Dati wala to, yan. Trapal lang yung ano nila.
Bubong. Pero okay lang. Hindi naman mainit. Next destination namin ay Burgos na. Doon na naman ako magbibideo. Yan, ganda dito. Wala ganong ano, turista. Solo nila yung ano, beach. Sila lang talaga. Kaya hindi na ako bumaba. Yan. Binigyan ako pala ganina nila ni sir ng merienda, pagkain. Iwan ko lang kung ano to, galing ng Romantic Resort. Ayan siya. Iwan ko lang ano to. Ayan. Ayan siya. Ham ang yung nasa loob. Yung gitnang gitna. Ham. Yan. Merienda muna ako. Habang nag-abang sa kanila ni sir. Merienda time. Salamat sa nagbigay itong merienda na to. Dito na naman kami ngayon sa One Tao Restaurant. Sako pa rin ng Pacifico. Unique yung pangalan, One Tao Restaurant. Ayan siya, One Tao. One Tao. Daming kumakain dito sa One Tao Restaurant. Yung video ko ayaw ano, ayaw pasahero ko ayaw magpa-video.
Hala. Ay!
Kaya ano na lang.
Matay, nag-video naman sab ka. <laughs>
Oh, yun mga driver yan.
Airport, airport.
Ay!
Airport.
Oh, Isla Cabana.
Welcome to Siargao!
Ayan.
Maulan ngayon dito.
<laughs>
Kaya mga driver na lang videohan ko kasi ayaw naman pa-video yung sundo ko.
Maulan ngayon.
Oh, may frontliner oh,
Yung pasahero ko.
Ito yung frontliner, si Aga.
naka-PPE.
Ayan, frontliner.
Oh, si Ariel.
Okay, dati mag-frontliner, naka-PPE.
Ano yung number mo nagapon? Ito yung kumpare ko nagwapo.
Yan, mga driver na lang bibidyohan ko dahil
Yan. Si Ariel.
Istingan sa video mga badso kun.
Ito.
oh, yan.
Ito.
Hi, hello.
Welcome.
Happy New Year.
Ayan na naman. Oh.
Happy New Year.
Welcome to Siargao Island.
New Year. Happy New Year! Welcome to Siargao
Siargao Vlog.
Ah!
Island.
Yan, mga driver na lang videohan ko dahil ano.
Ato.
Yeah.
Ito si Vice.
Saan?
Ilakip ito.
Human na daon.
Ito na oh. Ayan. Yan yung vice ng Siargao sa tourist van.
Ayan, mga driver na lang bibidyohan ko. Dahil yung pasahero ko ayaw na magpa-video. Yung kapwa driver ko na lang. Yan.
Ikan Manila, Manila.
Yan.
Ito, yan.
Si Boss Amat. O boss, anong masasabi mo nung ano? Wala tayong biyahe nung almost 9 months.
Sobrang hirap talaga, wala kami makakain. Ang ginawa namin, sa bundok na lang kami, kumain na lang kami ng kamuting kahoy. Ulam namin, kalibre.
Kalibre.
<laughs> O ayun, oh, kalibre ang ulam namin. <laughs> Ayan. O, hirap talaga.
Ito, yan, hindi yan naghihirap. Yan, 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 yan si Vice.
Sino? Ah, ito si Vice.
Wa!
Iwan ko lang. Ano masabi mo, Vice, nung ano? Nung almost.
Sa isang linggo, punta ako ng dagat, magkukuha ng isda yung ano ko, trap na bubo.
Bobo.
Anong laman nun?
Isda, siyempre naman,
Ano bobo? Bobo ka rin.
Ah.
alangan naman dragon.
<laughs> So, nakaranas ka talaga ng hirap.
Bobo daw, bobo ka rin.
So,
Oo.
Ay, grabe, nahirap pala.
oh, yun. Vice na nga yun. Nakaranas rin.
Mahirap talaga ngayon. Buti na lang mayroon ng...
Ayan.
Kahit mayroon ka, dumaan na pandemya,
Oh.
Oh.
hirap talaga yan, walang pinipili.
So, ngayon, may flight na. Anong masasabi mo?
Makabili na konti ng kalahating kilo na isda, pero hindi pa rin mag-aasa, pupunta pa rin ng dagat.
Oh.
Oh, yun.
Kaya mapasalamat sa Philippine Airlines ng Cebu Pacific.
Oh, pasalamat. Ano, may babatiin ka sa ano?
Oh.
Ay, sus, wala problema yan. Eh, kayo magpasalamat.
<laughs> So, ayan na, yung naglalabasan na yung mga pasahero.
Nandito pala yung ano. Nandito yung
Yung nandito pala yung ano, driver ng Isla, ano, may-ari.
may-ari ng Isla Cabana.
Isla Cabana.
Hindi, driver lang, driver, driver lang, driver.
<laughs> Driver, han. Ano masabi mo, boss, nung ano?
Ah, pandemic.
Pandemic.
Sana mawala na to, saka social distancing time muna tayo.
Okay. <laughs> Dito na lang muna yung vlog ko dahil nandito na yung pasahero ko.
Ang raman ni Papa yun.
Lumabas na, nasa banan ko na.
Kaya,
Salamat mga lods. Itong video na to sa panood nyo.
break na doon.
Salamat.